YouTube. Emote, emote, emote. <laughs> Ayun naman. Hello. Binabati ko yung mga pinsan ko sa Zapote. Saan sila ate Jaja?
Antipolo, Pogi.
Sa Antipolo, sa Indang, sa San...
Saan?
San ano ba yun? San Tipolo.
San Francisco, San Mateo, San Mateo.
Antipolo. Oh, ikaw naman.
San Pedro lang.
Binabati mo yung mga taga Qatar. Bumati kang wala akong kwenta. <laughs> Sa Indang, sa San na ba yun? Wala kayo nandun. Dalaman din.
Saan na?
Santa Ana, sa, sa Japan, si Emmy, mga tiyahin ko pala yung mga taga Zapote, sila Mean, si Roseanne, si Ellis,
Lahat po ng binati niya, tiyahin niya.
si Ellis, si Eman, mga tiyahin, tsa, tsuhin, tiyahin ko po yan.
Thank you nga pala sa sponsor ko, sa Dolce and Gabbana. Ayan.
Yan, binabati ko rin yung,
Dolce and Gabbana for my outfit last year.
binabati ko rin, binabati ko rin yung uh, mga pinsan, mga pinsan, mga pinsan buo ko sa, kaya maingay, bumabat, mga pinsan buo ko sa Indang, si, si Ella, si Tina, si Ella, si Tina, tsaka yung tito ko, si Tito Boyet, at, at si Nene.
Yung pagtagpo. Ha!
Ayan po si Katkat, ayan, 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 ay, makapagkita sa boyfriend, ay!
Ang ganda ng ngiti! Grabing ganda ng ngiti.
Sa Antipolo naman po sila, Ate Chacha, si Kuya Daryl, si Nicole, si
Si Queen, si Queen Queen.
si Kwek Kwek, si Princess, si... Saan ka lang ah? Si, nahiya tuloy ako, si ano ba? Si Ninang Jovic, si Ninang Gemma,
Si Ninang. Ninang Myla.
si Ninang Myla,
Si Mama Eb.
si Mama Eva,
Si Papa Ab. Abi.
si Mama Eva, I love you, I miss you too. <laughs>
Binabati ko rin si Mister Popo. Ang galing na bird.
Si Mama Glo, si Mami Glo,
two, four, six, eight.
si Ate Cecil,
Ang galing information sila.
sino pa ba? Si Mama Lilet,
Kunan mo yung, kunan mo yung makulit na bata. Mm, nakatakbo na ka pala.
sa lahat. Sorry na sa hindi ko nabanggit.
<laughs> May picture ako dito eh. Tingnan mo, naka-diaper ako. Huggies.